Ito yung lumpiang isda. Tapos, ito yung ginataang mais pala, ginataang mais. Thank you, my beshy Grace. Ayan, yummy.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ayan, naghihimay na si Beshi ng isda. Ayan. Ay! Tapos ito yung, paano to? Paano natin ito gagawin? Huwain, tapos dito. Di ba inihi?
Mm.
Wala, walang hila?
Meron.
Ito, gaganito lang. Tama ba to?
Mm. Mm.
Ito sa ilalim.
Mm.
Tapos, lagay ko to.
Oo. Pero ito liliitan mo, besh. Di yan kaya.
Isang ano lang, isang pagsama-samahin ko na lang.
Yan, napapadali tayo kasi may ganyan.
Diba? Ang nakakaiyak na sibuyas.
Oo, napaiyak ako niyan. Eh, habang gumagawa pa naman ako ng Sunday, nakikinig ako ng mga old song. Sabi ko na umiiyak tuloy ako. Aba, kung may nagba-vlog lang, akala umiiyak ako sa kanta. May naliligaw pa rin naman tinik na maliliit, pero maliit lang. Hindi na nga, wala ano.
Akala ko ito yung table mo na, Bessie.
Ayaw na nila nanay.
Kaya ba to? Ganito kala, ano?
Ang alin? Uy, mapo ka!
Ayan. Hindi, later na.
Ay, ang dami, besh!
Ha?
Baka hindi na maikot yan.
Ah, kailangan ba konti lang?
Oo. Kaya mo yan atakin?
Try.
And then, ipa-close natin. Yan.
Ikot. Hindi. Hindi, wala, nawala sa align yung ano. Besh, nawala sa align yung ano, ulo.
Wala.
Yan o, may ano yan, yan. Yan.
Kailangan.
Align yan. Oo, nakapasok.
Yan.
Yan. Ayaw, no?
Why naman ayaw? Hindi.
Eh, na, ano na yan eh. Nasingitan na yung pang-ikot niya, makapal kasi. Pwede i-ganon mo. I-tilt. Tilt, tilt mo siya, i-tilt. Yan. O, dahan-dahan mo yung kapit. O, yan, o, ayaw umiigkas.
Ayaw talaga, besh.
Yan, oo.
Ah, hindi siya ano.
Babasan mo ng ano, malalaki.
Oo, hindi lang match. Ayaw.
Oo, babawasan mo yan.
Oh my gosh, guys. Hindi ako marunong. <laughs> Small amount lang yata ang gusto nito.
Kala ko unahin mo muna yung kinchay eh. Nagulat ako, nilagay mo na yung ano, mga bloke. Labes ang ano ng sibuyas.
Yan, tapos i-close ko na ulit. Ayaw pa rin, beshi.
I-ano mo, itaob mo. Naka-align pa ba? Yan. Dahan, ayan, ayan, o, sige.
Ayaw eh, oh.
May bumabara kasi i-tilt-tilt mo nga. <laughs> Buksan mo ulit. Ayan, o. Natusok eh. Uy, huwag mo hawakan sa talim ah. Ayan o, umiikas to. Kumalang. <laughs> Nilagay mo kasi malalaki yung carrots.
Grabe to, guys. Kailangan daw niya.
Pero kung electric yan, eh dapat meron.
Try ulit natin.
Mamo, bumili ka nga ng ganun, mamo.
Part 3. Pag ito hindi pa nag-okay to, tapon na natin to yung ano.
Kasama nga pala kitang bumili niya. Ka marunong, besh. Hindi ka marunong yan, besh.
24 hours later.
24 hours later.
Yan. Unti-unti.
Ayan.
Bakit nagahang?
Eh, ang kumakalang kasi. Itaob mo, taob mo. Yan, yan. O, yan.
Okay na?
Oo, yan. Igalaw-galaw mo para mag-shake.
Bawal ang basher dito ha. Baka mabash nyo kami. Yan?
Yan. O, kung gusto mo, paliitin mo pa.
Yan?
Oo, ano pa yan? Bes, maano pa, malaki pa.
Malaki pa? Wala ba tayong blender?
May blender sila nanay, yung makalumang blender.
Mas mabilis pa dun eh, pag blender eh.
Pwede ba yun kahit walang liquid? Oo.
Oo.
Hindi ko na-try yung blender ko sa ganyan.
Nakakangawit din pala ako.
Oo. Malakas.
Para din pala ako nag-e-exercise sa ganito.
Malakas ang braso ko.
Mm.
The beat go.